Mm.
Mabuti pa siguro mag-focus na tayo, ha? Mamayang gabi.
Aba, magpupuno na sila?
Oh.
Mm.
Magpo-focus na.
Mm.
Ah, gano'n?
Oo.
Ano agenda?
Eh, baka yung buwan ng pulo. <laughs> Tignan natin. Ano ba sabi?
Ah, ano ba sabi?
Ay, hindi. Ito, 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 ito. Oh, sabi.
Oh,
Mm.
Ano ba sabi?
Sen Imee. Pakinggan natin ang pahayag ni Senador Imee.
Ayan. Sige, sige.
Mm.
Kailan ba ang focus?
Sa lalong madaling panahon para magkaklaro na at uh, magkadireksyon na kami. Dapat lang, dapat lang para June eleven kasi tapos na eh.
Ayun o. Oh.
Yan suggestion.
Nagsasalubong na ang kilay ni Senador Imee.
Mm.
Oo.
Oh.
Lalo madaling panahon pala yan.
Kumbaga, yung, yung mga dapat nilang pag-usapan behind the scene, eh mapag-usapan na sa caucus.
Ayun. <clears throat> Oo. Eh, kasi nga, binobomba na ng batikos ngayon ng mga pro-impeachment si Senate President Chiz Escudero.
Oo. Eh si Senator Chiz bumabomba rin pabalik.
Yun na nga.
Bombahan na nga sila eh.
Kaya nga ang nangyari, eh, ano ba talaga ang gusto mo? Di ba?
Aha.
Hmm.
Ang nagbabanta pa yung militanteng grupo, no, isang araw yung makabayan.